Hello mga Christian, ayan, shout out pala kay Madam dahil P M niya ako. Akala ko mag-order siya ng damit or pabango, ganyan. Iba na naman ang sinabi niya, bakit daw ako hindi magpariban? Para daw gumanda-ganda ang aking aura. Ano bang problema natin, Madam? Kahit naman hindi na tayo magpaganda, okay lang naman sa akin. Ang importante ay mayroon akong trabaho at pinagkakabalaan sa araw-araw kong buhay. Akala ko talaga kung anong yung sasabihin ni Madam. Oh, P M P M niya talaga ako sa aking page. Oo, sa aking inbox. Sasabihin niya sa akin, yun lang ang sasabihin niya. Ba't daw ako hindi magpariban? Hindi na ako magpapariban, Madam, kasi gastos lang yan. Aanhin ko yung riban kung wala naman akong makakain sa araw-araw. Di ba, Madam? Oo. Sabi pa niya, mag-makeup daw daw, mag-makeup daw ako. Oo. Antayin mo, Madam, mag-makeup ako ng makeup ng pang-professional. Oo. Huwag kang mag-alala, Madam. Oo. Happy-happy lang tayo sa buhay, Madam, ha? Huwag nating seryosohin yung isang bagay na wala namang kaibuturan. Oo. So, ayan yung ating mga Felicitas. O, tignan nyo, o, si Mama Kat Felisa. Mm-mm. Enjoy life, Madam!